Sinira mo ako. Inubos mo ako. Pinagod mo ako. At ngayon, wala na akong mauuwiang pagmamahal. Hindi ko na alam kung paano pa kita mamahalin. Alam mo, mahirap nang ibalik ang tiwala. Kahit ilang beses kang magmakaawa, kahit lambingin mo pa ako, hindi na sapat. Masyado akong binugbog ng bawat mong pagkakamali, ng lahat ng pagkukulang mo. Hanggang sa wala nang natira sa akin, kahit katiting na awa. Pinagbigyan pa kita. Ilang beses akong nagbigay ng tiyansa, pero sinimot mo na ang garapon ng pag-asa. Hindi ko na kayang buuhin ang mabubog na nagkalat sa lamesa. Kahit sabihin mo ulit na magbabago ka, hindi ko na kayang maniwala. Pagod na akong magtiwala. Pagod na akong ibigay ang lahat-lahat ng meron ako, tapos sisirain mo lang. Sinira mo ako. Hindi ko na alam kung ano pang halaga ko. Inubos mo ako. Pinagod mo ako. At wala na akong mauuwiang pagmamahal. Hindi ko na alam kung paano ang mahalin ka. Alam mo, minsan may mga bagay talagang hindi na maibabalik. Pwedeng pilitin, pwedeng subukan, pero kung ubos na, ubos na. Hindi mo lang sinira ang relasyon natin. Sinira mo rin kung paano ko tinitingnan ang sarili ko. Ngayon, hindi ko na alam kung paano bumangon. Pero siguro, panahon na para alagaan ko ang sarili ko. Dahil sa huli, ako rin lang ang masasaktan kung patuloy pa kitang pipilitin. Sinira mo ako. Inubos mo ako. Pinagod mo ako. At wala na akong mauwiang pagmamahal. Hindi ko na alam kung paano ang mahalin ka. Mahalin ka.